Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba nang tila ba mga simple at luma ng mga likhang sining ay maaaring may itinatagong mensahe daw na kahit pa ilang taon nang pinag-aaralan ng mga eksperto ay hindi pa rin tuluyang maintindihan at matukoy ng mga tao. Kaya mula sa isa sa pinakasikat na estatwa sa mundo hanggang sa sekreto ni Michelangelo ay pag-usapan natin ang sampung nakapangingilabot na mensaheng nakatago sa mga likhang sining. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, David Michelangelo. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na ang isa sa pinakakilalang estatwa sa buong mundo ay meron palang itinatagong sekreto na sadyang magpapamangha pa rin hanggang ngayon sa mga eksperto? Ito ay ang estatwa ni David na dalawang taong ginawa ni Michelangelo noon, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay sumisimbolo rin daw ang estatwa na ito sa syudad ng Florence sa bansang Italy na pinagmula ni Michelangelo na napaliligiran ng mas malaki at mas malakas na mga kalaban, kung kaya't ang estatwa daw ni David ay nakatulong upang mas mapalakas ang katapangan ng mga tao sa syudad upang maging handa silang ipaglaban at ipagtanggol ang kanilang sarili kahit pa sa mga mas malaki sa kanila, kagaya ng ginawa ni David sa laban nila ni Goliath. Number nine, The Ambassadors. Ang isa sa pinakatinitignan ng mga tao sa tuwing tumitingin sila ng mga pinta ay ang mga detalye na nakapaloob dito, kung saan ang isang pinta raw na The Ambassadors na ginawa ni Hans Holbein the Younger noong fifteen thirty-three ang isa sa pinaka nagpapakita kung gaano na lamang kadaming mensahe ang posibleng maibigay ng isang pinta, kung saan ang mga kagamitan daw sa lamesa sa pagitan ng dalawang lalaki ay nagpapakita kung gaano sila katalino at kahusay sa kanilang mga trabaho. Ngunit ang bungo raw sa pinta ay sumisimbolo sa kamatayan, kung kaya't kahit gaano pa man katalino o kahusay umano ang isang tao sa kanilang buhay, ay meron pa rin itong hangganan na hindi matatakasan ng sinuman. Number eight, Proverbs. Kung padamihan lamang ng mga mensahe na nakapaloob sa isang pinta, ay talagang namang kakaunti lamang ang may kayang tumalo sa Proverbs na ginawa ni Peter Bruegel the Elder noong fifteen fifty-nine, kung saan lagpas isang daan at dalawang raw ang makikitang sinisimbolo nito na talaga namang mahirap pantayan ng kahit na sino. Ang bawat pangyayari daw na ipinapakita sa pinta ay ang mga problema at kasamaan na nangyayari sa ating kapaligiran na nagpapakita na ang ating mundong ginagalawan ay hindi perpekto at magkakaiba para sa bawat isang tao. Number seven, The Garden of Earthly Delights.
Isa na sa isa pang uri ng likhang sining ay ang tinatawag na triptych, kung saan ang tatlong pinta ay magkakadugtong na nagiging dahilan para magpakita ito ng mensahe na para bang isang kwento na talaga namang makikita sa The Garden of Earthly Delights na iginuhit ni Hieronymus Bosch, kung saan ang imahe sa gitna ay sumisimbolo raw sa ating daigdig ng pinangyayarihan ng mga aksyon ng tao na maaaring masama o mabuti, na nagiging dahilan raw para mapunta tayo sa langit na makikita sa kanan kung saan payapa ang lahat, habang nasa kaliwa naman ay nagpapakita ng impyerno na patutunguhan raw ng mga masasamang tao na nagpaakit at nagpatukso nung sila ay namumuhay at namamalagi pa sa mundo. Number six. Bacchus. Kung pamilyar ka sa mitolohiya ng bansang Romano ay sigurado akong pamilyar ka na kay Bacchus na kilala sa pagiging Diyos ng alak. Pero lumaba na ang isa sa pinakasikat na pintor ng bansang Italy na si Caravaggio ay gumawa ng pinta ni Bacchus na talaga namang gumugulat pa rin sa mga eksperto. Ito ay dahil sa natagpuan nila sa loob ng alak na nakaguhit sa pinta ang imahe ng isang lalaki na matapos nilang suriin ay napag-alaman nilang nagpapakita ng itsura ni Caravaggio na naging dahilan para matuklasan nila na upang magkaroon ng sariling portrait ang pintor ay ginuhit niya ang kanyang sariling itsura sa loob ng isa sa pinakasikat niyang likha na sinasabing patunay raw ng kanyang kahusayan pagdating sa larangan ng pagpipinta. Number five. The Arnolfini Portrait. Ang isa sa pinakamisteryosong pinta sa lahat na talaga namang gumugulo pa rin sa isipan ng mga eksperto hanggang sa ngayon ay ang The Arnolfini Portrait na ginawa ni Jan van Eyck noong fourteen thirty-four, kung saan sinasabi na nagpapakita raw ito ng portrait ni na Giovanni di Nicolao Arnolfini kasama ng kanyang asawa, kung saan ang mga kagamitan at pagkakagawa sa pinta ay maaaring nagpapakita umano ng mga mensahe. Ngunit ang bagay na talaga namang lumitaw sa mga eksperto ay ang salamin sa pinta na nagpapakita ng dalawa pang tao na kasama raw ng may asawa sa silid nung sila ay ipininta, kung saan ang isa raw dito ay si Jan van Eyck na gumawa ng pinta, habang ang isa naman ay hindi pa rin matukoy hanggang sa ngayon na sinasabing maaaring hindi na raw masagot kahit kailan pa. Number four. Perseus with the Head of Medusa. Hindi na talaga natin maitatanggi na sadyang napakaraming mga artist ang mahilig sa paggawa ng mga likhang sining na may sikretong itinatago.
Kung saan ang isa raw dito ay si Benvenuto Cellini na mula sa bansang Italy, kung saan ginawa niya noong fifteen forty-five hanggang fifteen fifty-four ang estatwa ni Perseus noong kapuputol pa lamang niya ng ulo ni Medusa, kung saan ang katawan pa nga nito ay tinatakpan niya, kung saan ayon sa mga eksperto ay dahil sa alam ni Benvenuto na ang kanyang likha ay titignan mula sa harapan ay naglagay siya ng isang detalye sa likod ng ulo ni Perseus na noong matuklasan ay sadyang gumulat sa mga eksperto, dulot na nakaukit dito ang imahe ng muka ni Benvenuto na sasabing ginawa niya raw upang malaman pa rin ng mga tao ang kanyang itsura kahit ilang taon pa ang lumipas. Number three. The Mona Lisa. Sigurado ako na pamilyar ka na sa pinta na ito na tinatawag na Mona Lisa, kung saan ito ang may hawak sa titulo sa pagiging pinakasikat at pinag-uusapang likhang sining sa lahat. Dulot na hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy ng mga eksperto kung sino nga ba ang babaeng ipininta ni Leonardo da Vinci sa kanyang pinakasikat na gawa, kung saan matapos suriin ito ng mga eksperto ay ang isa sa kanilang teorya sa identidad ng babae ay ito raw si Leonardo na nagdamit lamang bilang isang babae na naging dahilan para magkaroon ng mga katanungan ang mga tao kung ano nga ba talaga ang sexualidad ng pintor at kung may iba pa bang mas malalim na mensahe na gustong sabihin ang likhang sining na ito. Number two. The Last Supper. Pagdating sa larangan ng pinakasikat na pinta sa lahat ay talaga namang hindi magpapatalo ang gawa na ito ni Michelangelo na kung tawagin ay The Last Supper, kung saan ipinapakita nito ang huling piging sa ating Biblia. Pero ang pagkakapinta raw ng pangyayari na ito ni Michelangelo ay maaaring may mga mensahe at detalye na talaga namang mahirap paniwalaan, dulot na ang mga ginagawa raw ng mga tao na kasama ni Jesus sa pinta ay may mga kanya-kanya raw mensahe na nakalaan para intindihin ng mga titingin dito. Mapapansin na mayroon ding espasyo sa tabi ni Jesus na sinasabing para daw sa isa pang tao na hindi iginuhit ni Michelangelo sa hindi malamang dahilan na hanggang ngayon ay pinagdedebatihan pa rin ng maraming mga tao. Number one. The Creation of Adam. Talaga namang hindi maitatanggi kung gaano kahusay si Michelangelo sa kanyang paggawa at pagpinta ng mga imahe ng tao, kung saan ang isa raw sa kanyang likha na nagpapakita ng kanyang kahusayan dito ay ang The Creation of Adam, na talaga namang nagpapatunay kung bakit si Michelangelo ang sinasabing isa sa pinakamagaling na pintor sa ating kasaysayan. Pero alam mo ba na ang kanyang galing ay nahasa niya sa talaga namang nakakagulat na paraan? Matapos imbestigahan ng mga eksperto, ang naging buhay ni Michelangelo ay napag-alaman nilang kumukuha siya ng mga bangkay sa sementeryo na kanyang dinidissect upang mas maintindihan niya ang pagkakabuo sa ating katawan at istruktura na nakatutulong raw upang mas mapaganda niya ang kanyang pagkakagawa sa kanyang mga likhang sining, lalo na doon sa nangangailangan ng madetalyeng itsura ng totoong tao. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang sa nagdaan nating kasaysayan ay hindi maitatangging nagkaroon ng mga mahuhusay at napakagaling na mga pintor at manlilikha ng sining na hanggang ngayon ay pinag-uusapan at kilala pa rin dahil sa kanilang mga gawa na talaga namang gumugulo sa isipan ng mga tao sa kasalukuyan. Kaya para sa'yo, anong alam mo ang likhang sining ang sa tingin mong mayroong itinatago pang sikreto? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.